Mga Lods, sa paggamit po ng music ay kailangan po natin gawin ito. Nang sa ganun po ay makaiwas po tayo sa anuman pong copyright music. At yung audio po ay maging original po na sa atin.
Kung mahilig kang gumamit ng music, kasi tulad ko, eto din ang madalas na problema ko. Kaya nag-isip talaga ako at nag-search talaga ako kung ano pang dapat na gawin para makaiwas tayo sa copyright. Gawin po natin to. Una po, dapat ay meron po kayong CapCut. Kung wala po ay mag-download po kayo. Dito na po tayo sa CapCut at i-click po natin ang new project. Ngayon po ay mamimili po tayo ng video po na i-edit na may music. Gamit po ang isang video na may original music ay i-edit po natin to. Yan po ang original speed niya. I-tap po natin. Kailangan po ay mag-highlight po yan. At i-click po ang speed. Click normal. Kung dito po nakikita nyo ay naka number one. Yan po ang kanyang normal po na speed. I-tap po natin ulit at punta po tayo sa extract audio. I-click po ang extract audio. Kung napapansin niyo po ay magkahiwalay na po ang video at yung music audio. I-click po natin ang audio. I-click po ang speed. At dito po ay i-adjust po natin ang kanyang speed. Gawin po natin to na one point one. Ngayon ay mas mabilis na ang music. Ngayon naman po ay click po natin ang audio effects.
Sa voice filters tayo, itry natin ang low.
Ngayon ay mic hug.
Itry naman ang high. Tayo, dito naman tayo sa voice characters. Itry natin ang doll. Try din natin ang Santa. Kapag okay na ang pag-e-edit, ay i-click na po ang check sa gilid. Sa taas, i-click download or export.
Kapag one hundred percent generated na po ay click done at pwede na po itong i-upload.
Mga Lods, pwede nyo po itong i-share po sa inyo pong mga friends and followers nang sa ganun po ay malaman din po nila eto at makatulong po tayo sa kanila. Follow for more. God bless po.